Okay guys, good morning! Andito na ako sa public market ng... Pinagbawalan ba naman ako doon sa ano? Sabi ko, vlogger ako eh. Natural.
Saan?
Doon sa ano, Mercury Drug. Vlogger ako. Walang signal dito ang ano, kaya hindi ako nakapag-live. Sinabi ko, ila-live ko sila, sasamahan ko sila sa public market. Bili tayo ng sili. Yung sasabawang isda, ganyan.
Nilakat yung manok, nakabalik din sa kabila.
Ha?
Manok din doon.
Saan?
Kaya Kathleen bibilhan. Wala ka mga...
Bibilan sila Kathleen?
Oo. Sabi ni manok.
Hindi, ang sabi niya, kala Kathleen tayo bibili.
Bibilhan din sila Kathleen ng manok.
Ah, okay. Dito tayo bumili doon sa kabila yun eh. Doon pa.
Sa inyo?
Nabili na ko sa... Tagay kong dako na plastic.
Momsh ka dyan. Dito yata yun.
Bakalan niyo po?
Doon sa kabila. Nandyan. Puro mga ano doon ang manok doon. Mas maganda yung manok doon.
Ay, kinakari ka.
Magkano manok nyo?
200 po ang buo. Kain
Ano yung 200? Isang buo, 200 na? Pakikiluhin pa.
Sige na kuya, pili na.
O, ayan, kala Kathleen.
Kay Tito Manny, yung gano'n na lang mga hita kasi
165. Yung pang-stock nating manok? Diyan sa hita, magkano?
210, 210 po. 210.
210.
Ilang piraso na yun?
Anim kuya. 263.
Doon ba tayo sa bahay? Kasi kailangan hatiin yan eh.
Tatlo na sila doon kasi alis naman si ano. Tatlo sila doon.
Tapos lima tayo, walo.
Doktor. Ha?
Walo.
Tapos lima tayo, walo.
Di, pag hinati sa gitna, 12.
Gawin mo 16.
Ang ano po, ano po?
Dalawa na lang.
Pang adobo daw.
Ito, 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 ito. Huwag to, wag.
Laki.
Ah, malaki. Okay na.
Ano ba yung bato, manok?
Manok. Manok. 393, 390 lang.
Hatiin mo doon sa gitna.
Kaya na, 166. Ha?
166. Saka 390.
555 tanan, kuya. 550 na lang.
Okay, ito guys. Ang maganda rito mga sariwa, ang mga isda.
Saging pa, saging.
Isda na sasabawan.
Hindi ko nga alam kung ano.
Mas maganda yung may isda na sasabawan. Hanap tayo.
Ito maning parang sigang sa miso.
Parang mga ganyan. Eh, basta sasabawan. Kahit lagyan mo lang ng ano, okay na yun. Ng malunggay.
Kaya talaga, meron na. Dali na dong, hindi pag isa-istorya dong. Dugay ninyo dong. Ito lang, ano lang dong ha. Dong, ganito oh. Hatiin mo siya.
Ibili lang ako ng ano. Tawag dito. Panimpla, yung ano yung pang-ayos sa gulay, ay sa ulam.
Ano yun?
Yung ano.
Bumili ka na nga ng dab na kulay puti, just sa drugstore.
Saan ako bibili nun? Hindi, dito lang naman ako eh.
180 na bangus. Ila po yung tinabangus, 180 na bangus.
Pabili nga ako ng ano, tomato sauce.
25 to 30.
Ah? Diyan na sa 30.
Bangus, 180 na bangus.
Oo, tapos yung Rino, magkano yung Rino?
Mali, 35 tsaka 75 yung malaki.
Maliit, magkano ang 35?
35.
Okay. Oo, yan na lang. Magkano ito?
20.
Pag ganito,
Depende po, may 7, may 8.
Dito sa sibuyas mo magkano? Ha? Mahal. Wala bang mura? Mura, putang ina na lang ang mura. Video pala ako, sorry. Ay, hindi ko na siya maano. 50 na lang yan. O, 55 ka pa eh. Wala kang siling labuyo. Dito, magkano? Diyos ko, kuluntoy naman to.
Tatlong piraso, 5.
Ha?
Tatlong piraso.
Ha?
Tatlong piraso.
Ata, akala ko tatlong piraso, 5 sus Ginoo ko, mas mahal pa sa Manila. O, ay di lalakihan ko na, pero the more na mas malaki, mas walang lasa eh, walang ano eh, walang talab eh.
Ano ka na? Ang binili mo dyan? Bawang tayo.
Meron na.
Sibuyas.
Ayan. Wala bang free yan? Ang gwapo ka naman eh. Tapos Magic Sarap. Ano, magkano isa? Lima? Ano, apat na piraso. May pamenta ka. Yung crack. Magkano yan?
Dalawa lang.
50 na lang yan, di ba sabi ko sa'yo?
Sibuyas?
Oo.
180 lang, bangus, 180 lang, bangus.
55 yun.
Ay. 180 lang, bangus.
175.
Ha?
175.
Naku, 100 lang pera ko.
Wala kayong puso na saging kulay puti.
180 lang, bangus, 180 lang, bangus.
Puso ng?
Hindi, yung kulay puti siya, mahaba.
Sige, sige. Ay. Siya na. Hindi, natataranta lang ako sa kagwapuhan mo. Diyos.
180 lang, bangus, 180 lang, bangus.
Ay! Isda yan, Jun, oh. Pwede na yan sabawan.
Kunin muna tayo ng saging.
Nang?
Saging.
Luya. Wala.
Ha? Walang kamote.
Ito, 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 mas maganda. Mas maganda to.
Ito na lang, oh.
Ito na lang, ano.
Sa labas, kamote. 120 ang kilo.
Bakit ang asan ang kamote? Itong kamote, oh.
104.
Bakit ang mahal?
Ha?
Bakit ang mahal? Dinadaan mo kami sa tawa.
Oh, ate, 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 ate.
Ate, may tag-iya na po sini?
Anong wara pa sa akin na yan?
Ate, gali wara.
Tinanong ka kung meron ng may-ari. Sabi mo, wara pa. Akala mo ba hindi ko maintindihan? Dinadaan mo kami sa tawa. O, ang mahal na naman yan.
140, ano, 138.
Sige na.
138 itong ano? Bigyan mo ako luya 5 piso. Siguro naman kaya mo magbigay ng 5 pisong luya. Baka 138 na naman yan.
Ano pa?
Luya 5 piso. Wala kang kamatis na hinog?
Pira, ate? Ini?
Oh, magkano na?
247.
Magkano ganito? Singko, 10? Inyo na nga yan. Mamahal dito, bakit ganun? Akala ko mahal sa Manila, mas mahal pala dito.
Ay, na itong saging. Ay. Para ko naman.
Oo, oo. Oo. Hawakan mo yan, anak.
Ano din?
Ang mahal na paninda mo. Ano ka?